Hello guys, alam nyo ba, tayong lahat ay dumaan sa pagiging baguhan, sa pagiging inosente, sa pagiging walang alam. So, habang tayo ay tumatagal, natututo tayo, nalalaman natin ang mga dapat gawin at ganon din sa usaping ganon or yung S. So, ang topic natin for today, eto, mga signs na baguhan ang lalaki sa ganon. So, kung interesado kang malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, diretso na tayo sa mga signs. Number 1, ito yung ninenervyos. So, normal yan na pakiramdam, lalong-lalo na kapag ikaw ay first time sa isang bagay. Lalong-lalo na kapag sa ganyan or sa S. Mapapansin agad ito kasi makikita mo sa mga galaw niya. Maaring medyo may panginginig pa yan eh. Tsaka yung ginagawa niya, halatang hindi niya alam. Yung tila ba eh awkward ang kanyang mga galawan. So, kapag ninenervyos talaga ang isang tao, yung katawan niya sumasabay din doon sa idinidikta ng kanyang utak yung nervyos na yan. Okay, so maaring nandyan yung panginginig, nandyan yung parang naiilang na hindi mo maintindihan, tapos yung mga galaw niya ay hindi sumasang-ayon doon sa dapat niyang gawin. Alam nyo, sa ganyang mga eksena, ikaw na lang ang mag-guide sa kanya. Tulungan mo siya. Iparamdam mo na okay lang yan. Ganon talaga sa umpisa. Kapag na-overcome mo na yan, maging okay na rin, di ba? Normal lang yan. <laughs> So, ayan po, ang number 1. Number 2, ito, yung limited knowledge. So, literal na konti pa lang ang kaalaman. So, mapapansin mo yan doon pa lang sa mga paghawak niya sa iyo, doon pa lang sa pag-uumpisa ng mga halikan ninyo, alam mo na na ito ay isang neophyte, baguhan, di ba? Sa paghalik pa lang, alam mo na, di ba? Ang baguhan doon sa isang bihasa. Siguro kapag hinawakan ka doon sa banda doon, doon na siya nakakonsentrate. Dapat variety. Yung mga parte na yan ng katawan niya ay dapat lakbayin ng iyong mga daliri, ng iyong mga kamay, ng iyong bibig, ng iyong dila. Pero sa isang neophyte or baguhan, iisa lang ang kanyang ginagawa. Madalas ganon. So, literal na kailangan mo siyang turuan. Kung ikaw yung mas may alam, ay pagsabihan mo. Yung mga kamay niya, kunin mo at ipahawak mo doon. Magtulungan na lang kayo, di ba? Alam mo, sa ganyang bagay, mas maganda yung open kayo sa bawat isa. Number 2.
Number 3, ito yung lack of variety or walang ibang alam. Okay? Kumbaga, ang alam lang niya siguro ay tanggal damit, tapos patong agad, tapos ganon-ganon na. Yan madalas yung mga tradisyonal or yung mga limitado ang kaalaman, yung mga dapat niyang gawin na mga position o kaya yung mga iba't iba or sari-saring mga galaw dyan ay konting-konti lang ang kanyang nalalaman. Kung ano lang yung nakatatak sa isipan niya, kung ano lang yung alam niya, yun lang ang kanyang ginagawa. Kumbaga, kailangan mo talagang turuan. Minsan, kapag matagal na kayo, ayain mo siyang manood ng mga, alam mo na yung mga pinapanood para magkaroon ng idea sa ganyang gawain. Walang masama doon. Basta kayong dalawa ay pumapayag sa mga ganyan. Okay? So, ayan po, ang number 3. Number 4, ito yung overly smooth or rough. Masyado siyang nag-iingat. Kaya, sobra namang mahinhin or sobrang smooth or sobrang parang kontrolado ang kanyang mga galaw. Tapos ito naman, kapag gigil na gigil naman siya, nagiging rough na yung kanyang ginagawa. Kumbaga, sobrang madiin, sobrang magaslaw, yung tila gigil na gigil kasi hindi niya nakokontrol yung sarili niya. So, mapapansin mo yan sa mga baguhan. Kapag sobrang smooth, tulad ng sinabi ko, ay talagang siguro sobrang nag-iingat siya. Kaya nagiging ganon. At yung sobrang rough naman, ayan na, gigil na gigil siya. Hindi niya kontrol yung sarili niya. Sa mga matagal na sa ganyang larangan, alam na alam na nila kung ano ang mga dapat nilang ginagawa. So, ayan po, ang number 4. Number 5, eto, yung frequent apologies. So, eto yung feeling niya na maaring mali ang ginagawa niya. So, sa ganung pakiramdam niya, humihingi siya agad ng paumanhin. Nagsosorry siya. So, mapapansin mo yan sa mga baguhan. Kasi nga, ang pakiramdam talaga nila, baka mali ang kanilang ginagawa, baka hindi mo nagugustuhan. Kaya mayat maya ay humihingi ng paumanhin. Ganyan ang mga baguhan. Alam mo, yung mga bihasa, yung mga marami ng karanasan sa ganyan, nako, smooth yan. Hindi yan nagsasalita. Basta alam na niya yung mga galaw niya, yung mga dapat niyang ginagawa, alam na alam na niya. So, ayan po, ang number 5. Number 6, limited foreplay. So, ito yung limitado talaga yung kaalaman niya sa paunang laro sa ganyang bagay or yung tinatawag na romansa. Siguro naman may kaalaman ka pero pigil yung mga galaw mo kasi naghalo-halo yung nervyos, yung first time na encounter, kaya kahit alam mo ay medyo nahihiya ka, maaring ganon, or kaya Pinipigilan mo yung sarili mo kasi meron kang pakiramdam na tama ba ang ginagawa ko? Okay lang ba na gawin ko ito? Kaya kahit meron kang kaalaman ay napipigilan or maaring talagang hindi mo talaga alam ang mga ginagawa mo. Ganun po sa mga baguhan. Pagdating sa paunang laro or yung romansa, yan, makikita mo agad na kulang na kulang, bitin. So ayan po, ang number 6. Number 7, ito yung napakabilis matapos. So ito talaga ang problema sa mga first timers, mga baguhan. Talagang yung self-control nila ay hindi pa nila yan nape-perfect. Kaya sa sobrang panggigigil, yung nararamdaman nilang excitement ay sadyang sumasabog agad. Kasi nga, dahil nag-uumapaw na yung pakiramdam nila, yung excitement na nararamdaman ng kanilang katawan, hirap nilang pigilan yan. Kaya siguro ilang saglit lang, wala na, sumabog na yung bulkan. Madalas yan ang problema sa mga literal na baguhan. Babawi na lang kayo sa pangalawa, pangatlo, or hanggang pang-apat na round. Di ba? Sigurado yung lalaki na yan, since baguhan yan, malakas yan. Andyan pa yung kanyang stamina, yung vitality ay nandyan. Siguradong tatagal yan sa mga sunod na mga round. Okay? So ayan po, ang number 7. Number 8, ito yung post-awkward behavior. So ito yung awkward na ginagawa niya pagtapos na yung ginagawa niyo. So literal na parang hindi niya alam kung ano ang dapat gawin. So siguro bigla na lang yan tatalikod, or bigla na lang yan na matutulog, or bigla na lang yan magdadamit na kasi tapos na. O, di ba? So literal na medyo nag-aalinlangan siya. Hindi pa niya alam yung mga dapat gawin. Ang isip niya, tapos na, aalis na siya. So maraming maaring mangyari pagkatapos ng ganon. So sa baguhan, medyo maninibago ka sa kanyang mga inaasal or galawan. Pagtagal din ay magiging mahusay at expert yan. <laughs> Di ba? So ayan po ang number 8. So ayan po ang iilan sa maaring signs na ang lalaki ay baguhan sa ganon. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time. Don't forget to subscribe.